Senyorita, ano hong nangyayari? Bakit umiiyak na naman kayo?
Elena, hindi ko na kaya. Parang sasabog ang dibdib ko sa mga nangyayari.
Ano ho ba ang nagaganap, senyorita?
Elena, si Simeon, nakapatay siya ng mga taga-Ilaya. At walang ibang dapat sisihin kundi ako. Dahil pinaniwala ko siya sa kasinungalingan.
Senyorita, hindi ko ho kayo maunawaan. Ano ho bang kasinungalingan ang sinasabi ninyo?
Elena, hindi Vagamondo ang pumatay kay Rosa. Ang papa, ang ama ko, siya ang tunay na pumatay kay Rosa.